Kasi mga may mga magazine, oh.
12 pa lang.
<laughs>
First turtong ko isang tao, mga
Loob, pre, baka. Flashlight ka? No. Lang.
Ow!
24, DBH.
Curious lang kami.
24.
Hindi, hindi tao to. Sa kanto.
1.5.
Halimaw to.
Pre, tansya mo, ah. Tansya mo, ah, pre.
Ay, madilim, pare, oh. Okay lang kaya?
Ulitin mo na, ulitin mo.
Total height! 9 point something!
20. 18.6!
Parang may mata dun, oh.
Ha? May mata?
Oo.
Oh, dragon pala, no? Pre, tama, pre.
Meron?
Parang may mata. Wait lang. Ay, hindi. May ilawan lang. Wala. Ang laman.
Next! Malatuwa ulit! Ay, malasili! Malasili! 15! 3 meters!
Wala na akong tunang utak sa motor mo rin. Wala na akong tunang uyo. Eh, sabi ko ni Sir Orville mo rin eh. Ang mga ari ko motor ko kanina.